Morning! So today, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng sinigang na hipon. Ang tagal ko nang gustong magluto ng sinigang na hipon, pero hindi, after 25 years ngayon lang ito mangyari. So ito yung gagamitin natin. Baka naman, Nora Kitchen, sinigang sa sampalok mixed with gabi. Pero ito mas masarap siya sa baboy, diba? So ito yung gagamitin natin. <laughs> Actually, binili ko pa to sa Canada nung pumunta kami. Kaso nga lang hindi ko rin siya nagamit. Kaya ngayon gagamitin natin sa pagluluto ng sinigang. So, sinigang ang lulutuin nating hipon. Lalagyan natin siya ng radish. Meron din akong okra. At meron din akong talong. Wala tayong sitaw at kangkong. So, lalagyan ko din siya ng malunggay. So, ito yung mga ano natin. Meron akong isa neto, kaso nga lang expired na to guys.
Hello. हाँ।
So, hindi ko na siya gagamitin.
Yes.
Ito lang. Sinigang sampalok mixed with gabi. Masarap yung gabi, diba?
अच्छा।
Pero mas masarap to kapag baboy talaga.
हाँ हाँ हाँ। So I want to know what is the status of that project.
Pero hindi ako bumibili ng baboy dito. Ayan. So, tignan natin mamaya. Okay, ihahanda ko lang yung mga gulay. Then, tayo ay magluluto for lunch. Samahan niyo ako. Tiyak masarap itong lulutuin natin ngayon. Okay? Thank you.
आपका साइट पे office.
And ready na yung aking lulutuin. So, ito yung aking fresh na fresh na hipon. In-order ko pa to online kasi ayokong pumunta ng market dahil nga dito kasi guys, ang mga seafood, hindi siya yung tulad sa palengke natin na kahit saan. Pag pumunta ka sa palengke is nandoon, hindi. So, mas magandang mag-order ka na lang online. So, ito yung hipon ko. So, ready na rin yung aking gulay. Lalagyan natin siya ng talong, ng malunggay, okra, at saka, ang tawag natin radish. Wala tayong kangkong at saka sitaw. So, yun lang. Then, tara, samahan niyo ko. Ilalagay ko na yung sibuyas at kamatis. Ayan. Then, pakukuluin ko lang din siya. Guys, magbabawas lang ako ng sabaw para ang dami kong sabaw na inilagay. Lagay na natin yung malunggay. Ayan, yung malunggay muna para maluto natin. Konting-konting gulay lang inilalagay ko. Ayan. Lagyan ko din ng sili. Wala na akong green. Ito lang yung sili nila. So, ilalagay ko na yung powder. Ito yung powder. Inihati ko lang dito. Ayan. Ayan ang texture, guys. Parang masyadong malapot, no? Tikman natin.
Eh, hindi malasa yung powder na nabili ko. Mas masarap tong Knorr. Mas masarap itong Knorr kaysa ito. Itong Nora. Hindi siya masarap. Promise. So, ilalagay ko na yung gulay. So, ilalagay na natin guys yung gulay. Ito masyadong ano. So, yung radish. Then, yung okra. Ayan. Then, yung talong. Ayan. Then, ayoko nang masyadong malapot. Yung ano na yan, mas maganda talaga pala siya sa baboy lang. Pero ayoko kasi kumain ng baboy dito. Ayan. Lutuin na natin. Then, mamaya ilalagay na natin yung hipon. Hindi masarap yung luto ko. Ano kasi yung eto may gabi. Hindi siya pang sinigang. Yung mga Knorr na nabibili, di ba, sa Pinas na may Knorr na, mas masarap siya. Ito hindi ko alam kung magugustuhan ng asawa ko. Palpak. Masyado siyang malapot. So, hindi ko na to gagamitin next time, guys. Itong ano na to. Hindi ko siya bet. Mas gusto ko yung galing sa Knorr. Mas malasa siya. Okay, guys. Konti lang yung ilalagay kong hipon kasi hindi ko bet talaga yung lasa. So, ibabutter ko na lang yun, guys. Ilagay na natin to. Then, huwag na natin siyang i-overcook. Ayan. Takpan ko na lang siya. Ayan. Pula na yung aking hipon. Maluluto na, guys. Hindi na ako magbibideo ng ano ha. Kakain ako. Luto na! Mukha naman siyang kaaya-ayang ulamin. <laughs> Masarap pala siya. You like it? No. He doesn't like it. You like it, baby?
No.
<laughs> He doesn't like it. Pero masarap na siya. Ayan. Sarap.